Etong larong 'to ang naghatid sa akin sa Mythic guys. Gamit ko dito si Sas. So ayun na nga, nakuha namin yung Lord guys. Tapos mag-e-end na kami guys. Pupuntahan na namin yung tore ng kalaban. Nandito na nga kami guys sa tore ng kalaban. So ako na yung naguna guys kasi gusto ko na talagang i-end to guys. One star na lang kasi ang kailangan para mag-mythic na talaga ako guys. So eto na nga, andito na yung minions tsaka mga kasama ko. Ayun, nasapul pa ako ni Selena. Buti na lang talaga may unli heal kami guys. May Estes kami na support. Hindi na kami umaatras dito guys. Talagang push na push na talaga kami dito. Yung ibang kalaban guys is buhay pa. So nag-, nagde-def sila guys kami. Tuloy lang kami sa pagpupush. Pero hindi talaga kami umaatras guys kasi para ma-end na talaga namin. Ako talaga yung gustong-gusto ko na talagang manalo dito guys kasi <laughs> sayang naman. <laughs> At yun na nga. Yes! Thank you. So dito nga sa larong to guys is nag-mythic talaga ako dito guys. Shoutout pala sa mga kasama ko dito guys. Salamat sa laro guys. Welcome to Mythic na naman tayo mga idol. Salamat.